Naranasan mo na ba yung pakiramdam na kahit ang tagal mo nang nagtatrabaho, parang wala pa rin nangyayari sa pera mo? Maraming tao ang naniniwalang kulang lang sila sa sweldo, pero ang totoo, ang tunay na yaman ay hindi lang nakabase sa kung magkano ang kinikita mo, kundi sa kung paano ka mag-isip. Ang good news? Minsan, hindi mo lang napapansin, pero may mga simpleng ugali ka na ginagawa araw-araw na palatandaan na nagbabago na ang mindset mo. At kung dati ay nakakulong ka sa poor mindset, ngayon ay posibleng nasa tamang daan ka na patungo sa financial freedom. Sa video na ito, aalamin natin ang 10 signs na meron ka ng rich mindset at matalino ka sa pera. Ito ang mga senyales na patunay na nagsisimula ka ng maglakad papunta sa buhay na matagal mo nang pinapangarap. Pero bago tayo magsimula, shoutouts muna. Sign number 1. Ang paggastos mo ay may purpose. Naalala mo ba dati, kapag may nakita kang online ad o may bago sa mall, bigla ka na lang nag-aabot ng pera? Ang mga impulse buys na yan ay nagpapakita na ang iyong paggastos ay kontrolado ng emosyon, hindi ng lohika. Pero ngayon, may malaking pagbabago sa'yo. Bago ka mag-check out, humihinto ka muna at nagtatanong sa sarili mo ng, kailangan ko ba talaga to o gusto ko lang? Ang pagbabagong ito ay senyales na ang iyong isipan ay lumipat na mula sa pagiging consumer patungo sa pagiging isang financial strategist. Hindi ka na basta-basta nagbabayad sa mga bagay na nagsisilbing pampalipas oras o panandaliang kasiyahan. Bawat pisong ginagastos mo ngayon ay may dahilan. Maaaring ito ay para sa isang investment, para sa skills na magagamit mo sa trabaho, o para sa isang bagay na magpapabuti sa kalusugan mo. Ibig sabihin, bawat desisyon mo sa pera ay nagpapalapit sa iyo sa iyong long-term goals at financial freedom. Hindi ka na gumagastos para magpa-impress sa iba, kundi para mag-progress sa sarili mong buhay. Ang bawat pisong inilalabas mo ay parang isang sundalo na may misyon, ang itayo ang pundasyon ng iyong financial freedom. Sign number 2, hindi ka na natatakot tumanggi. Dati, takot kang tumanggi sa mga imbitasyon ng mga kaibigan, kahit alam mong wala sa budget mo ang inuman o ang biglaang out-of-town trip. Napipilitan kang pumunta para lang hindi ka masabihan na kuripot o KJ. Ang social pressure ay malakas at ang takot na maiwan ay mas matindi pa kesa sa epekto sa iyong bank account. Pero ngayon, nagbago na ang pananaw mo. Masaya ka na ngayong magsabi ng hindi dahil alam mong ang kapayapaan ng iyong financial future ay mas mahalaga kesa sa panandaliang social approval.
Hindi ka na nag-aalala sa sasabihin ng iba. Ang pagiging matapang na tumanggi ay hindi sign ng weakness, kundi sign ng pagiging responsable at respeto sa iyong sarili at sa iyong pinaghirapang kita. Nauunawaan mo na ang bawat oo sa mga hindi importanteng gastos ay isang hindi sa iyong pangarap. Ito ay nagpapakita na ang iyong self-worth ay hindi nakasalalay sa kung gaano ka kasosyal, kundi sa kung gaano mo pinapahalagahan ang iyong sarili at ang iyong goals. Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ganitong topic, paki-like at paki-share ang aming video at i-click mo na rin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bagong videos. Salamat! Sign number 3. Namumuhunan ka sa oras mo. Dati, pumapayag ka sa mga trabaho o gawain na kumakain ng oras mo para lang sa maliit na bayad. Hindi mo pa naiintindihan na ang oras mo ay isang mahalagang asset. Pero ngayon, nagbago na ang pananaw mo. Hindi ka na nag-aaksaya ng oras sa mga bagay na hindi nagdaragdag ng value sa iyong buhay. Ang mindset na ito ay nagtutulak sa iyo na maging productive at efficient. Sa halip na mag-scroll lang sa social media o manood ng TV, ginagamit mo na ang iyong oras para magbasa ng libro, mag-aral ng mga online courses, o magsimula ng side hustle na magpapalago sa iyong kita. Sa huli, mas pinipili mo ang mga experience at ang oras kasama ang pamilya kaysa sa pagbili ng mga bagay. Ito ay isang malinaw na sign na ang iyong mindset ay future focus na. Ang mga taong mayaman ay hindi nagbebenta ng kanilang oras. Sa halip ay ginagamit nila ito upang bumuo ng kayamanan. Ang bawat minutong ginagamit mo para lumago ay isang tahimik na investment na magbubunga ng financial freedom sa hinaharap. Sign number 4. Hindi ka puro plano lang, kumikilos ka na. Ang pagiging mayaman ay hindi nagmumula sa pagpaplano lang. Dati, baka meron ka ring listahan ng mga goals na hindi mo naman nasimulan o meron kang magandang idea na hindi mo naman ginawa. Ang mindset na ito ay nagbabago dahil nauunawaan mo na ang tunay na yaman ay nasa aksyon. Mas pinipili mong magkamali sa paggawa kaysa maging perpekto sa pagpaplano dahil alam mo na ang pinakamagandang plano sa mundo ay walang kwenta kung hindi ito gagawin. Ang pagkakaiba ng mga taong nagtatagumpay at mga taong nananatili sa isang lugar ay ang kanilang kakayahang kumilos kahit na hindi pa sila handa. Nagsisimula ka sa maliliit na hakbang tulad ng pag-iipon ng 20 pesos sa isang araw o pag-aaral ng isang online course sa gabi. Ang sign na ito ay nagpapakita na ang iyong mindset ay action-oriented na. Alam mo na ang bawat maliit na kilos ay naglalapit sa iyo sa iyong financial freedom.
Sign number 5. Mas mahirap ka ng utangan. Dati, madali ka lang magpahiram ng pera kahit na alam mong masisira nito ang budget mo. Marahil, takot ka lang na magalit ang iba o baka naawa ka lang sa kwento nila. Pero ngayon, ang mindset na ito ay nagbabago dahil nauunawaan mo na ang bawat piso ay may misyon para sa iyong kinabukasan. Ang pagiging mahirap utangan ay hindi sign ng pagiging madamot, kundi sign ng financial maturity at pagiging protector ng iyong sariling pangarap. Alam mo na ang pagpapahiram ng pera sa maling paraan ay hindi lang nakakasira sa iyong financial goals, kundi nakakasira rin ng relasyon dahil sa mga pangakong hindi natutupad. Let's be honest, naranasan ko na ang magpautang ng ilang beses at marami sa kanila ang hindi nagbayad. Marahil, naranasan mo na rin yan. Kaya ang ginagawa ko ngayon, pinapautang ko na lang ang halaga na okay lang sa akin kahit hindi na ako bayaran. Kung magbayad sila, mabuti. Kung hindi, at least nakakatulog pa rin ako ng mahimbing sa gabi. Ang pagiging mas mahirap na utangan ay nagpapakita na ang iyong mindset ay mas nakafocus sa pagbuo ng sariling pundasyon kaysa sa panandaliang paglutas ng problema ng iba. Sign number 6. Iniiwasan mo na ang mga taong negative sa pera. Sabi nga ng marami, ang iyong mga kaibigan at ang mga taong nakakasalamuha mo ay may malaking impact sa iyong financial future. Dati, baka napapaligiran ka ng mga taong laging nagrereklamo sa pera, walang goal, at laging sinisisi ang gobyerno o ang tadhana. Ang kanilang negative energy ay parang polusyon na sumisira sa iyong financial mindset. Pero ngayon, pinipili mo na ang mga kaibigan na positive at may mga financial goals tulad mo. Nauunawaan mo na ang iyong mindset ay hinuhubog ng mga taong nasa paligid mo. Ang paghahanap ng mga taong nagbibigay inspirasyon, nagtutulak sa iyo na maging mas matalino at mas responsable ay isa sa pinakamahusay na investment na magagawa mo para sa sarili mo. Ito ay nagpapakita na ang iyong mindset ay nasa paglago na at alam mong ang paglago ay nangyayari sa tamang environment. Sign number 7. Mas na-e-excite ka sa pag-i-invest kaysa sa paggastos. Dati, ang pinakamasarap na pakiramdam ay ang pagbili ng mga bagong gamit o paggastos sa mga luho. Ang instant gratification na dulot ng isang bagong gadget o mamahaling damit ay parang high na nagbibigay ng panandaliang saya. Pero habang nagbabago ang iyong mindset, napansin mong ang excitement mo ay lumipat na. Ngayon, mas kinikilig ka kapag nakikita mong lumalaki ang iyong investment kahit na maliit lang. Ang pagbabagong ito ay sign na ang iyong isipan ay lumipat na mula sa pagiging consumer patungo sa pagiging builder. Ang pagtingin mo sa pera ay hindi na panandalian, kundi pangmatagalan.
Nauunawaan mo na ang tunay na laro ay hindi sa paggastos, kundi sa pagpapalago ng iyong pera. Ang sign na ito ay nagpapakita na ang iyong mindset ay nasa tamang direksyon dahil ang pag-i-invest ay ang pinakamabilis na daan tungo sa financial freedom. Sign number 8, mas pinapahalagahan mo ang pagbuo ng skills kaysa sa pagbili ng mga bagay. Sa mundo ngayon, madaling matukso sa mga bagong gadget, designer clothes o iba pang mamahaling bagay. Pero alam mo na ang mga ito ay may depreciating value. Ibig sabihin, bumababa ang halaga ng mga ito sa paglipas ng panahon. Kaya ngayon, mas pinipili mong gastusin ang iyong pera sa mga bagay na magpapalago sa iyong kaalaman at kakayahan tulad ng mga libro, online courses, o mga seminar. Ito ay dahil nauunawaan mo na ang pinakamagandang investment ay ang iyong sarili. Ang mga skills na matutunan mo ay hindi mananakaw at patuloy na magbibigay sa iyo ng halaga sa iyong trabaho o sa iyong mga side hustles. Ang pagtingin mo sa iyong sarili bilang isang valuable asset ay isang malinaw na sign na ang iyong mindset ay nasa tamang direksyon. Ang pagpapahalaga sa paglago ng kaalaman at kakayahan ang magbibigay sa iyo ng financial freedom sa hinaharap. Sign number 9, tinatanggap mo ang mga setbacks bilang mga lessons. Dati, kapag nagkamali ka sa pera o nalugi ka sa isang project, madali kang panghinaan ng loob. Marahil naramdaman mo na ang buong mundo ay laban sa'yo at ang mindset mo ay, bakit ako pa? Pero habang nagbabago ang iyong pananaw, ang bawat setback ay tinitingnan mo na ngayon bilang isang valuable lesson at hindi isang kabiguan. Alam mo na ang bawat pagkakamali ay parang tuition fee para sa isang mahalagang aral sa buhay at sa business. Dahil dito, hindi ka natatakot na subukan ang mga bagong opportunities. Ang mga taong mayaman ay hindi perpekto, sila ay nagkakamali rin, pero ang pagkakaiba ay hindi sila sumusuko. Ginagamit nila ang kanilang mga pagkakamali para maging mas matalino at mas handa sa susunod na pagkakataon. Ito ay isang malinaw na sign na ang iyong mindset ay nakafocus sa paglago at hindi sa takot. Sign number 10, mas mahalaga sa iyo ang peace of mind kaysa sa status. Sa mundo ngayon, maraming tao ang laging naghahanap ng social status, mula sa pagbili ng mga mamahaling gamit hanggang sa pagiging sikat online. Ang mindset na to ay nagmumula sa pagnanais na mapabilib ang iba. Pero para sa'yo, mas pinapahalagahan mo na ngayon ang kapayapaan ng isip kaysa sa status. Ang tunay na yaman para sa'yo ay hindi na ang pagmamay-ari ng mamahaling kotse o mga damit, kundi ang freedom na gawin ang gusto mo ng walang utang, ang pagkakaroon ng emergency fund na nagbibigay sa iyo ng seguridad at ang pakiramdam na may kontrol ka sa iyong buhay. Nauunawaan mo na ang tunay na yaman ay hindi sa kung ano ang ipinapakita mo sa labas, kundi sa kung anong meron ka sa loob. Ito ang pinakahuling sign na ang iyong mindset ay tunay na mayaman at nakafocus sa tunay na kalayaan.
At yan ang 10 signs na meron ka ng rich mindset at matalino ka sa pera. Sa lahat ng ating tinalakay ngayon, ano ang mga na-realize mo at natutunan mo sa ating video? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at i-share mo na rin kung saang lugar ka nanonood. Malay mo, ikaw na ang susunod na mababanggit sa ating shoutout.
Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.